Hi guys, magandang umaga po. Andito po ulit si Batanguena Bisayang Vlogger sa bundok. Sasama po ako sa aking ate. Mangunguha po kami ng labong. Ayan. Ang daming ano na, daghang ko anang oh.
Ha?
Kukulamber.
Kuhan bakbay pa pabuto.
Di na tennis bambu. Kamalamang kang daat na.
Na ba? Ay, ay, ano na.
Imo lang uni nga lugar ni sa kuan Mindanao.
Ito guys na lugar ay Mindanao. Surigao del Norte. Ito po yung aking lupang sinilangan guys. Yan ang dadaanan namin para kaming mag-aararo. <laughs> Lona, di na makalap at chinilas.
Ano, bunutin mo. Inay. Bunutan mo tinilas. Bunutan.
Hindi ko na hinabol.
Wa ba linta diri nang?
Lubod dito nila.
Sobrang hirap ng pamumuhay dito
Kaya nagbutas baklo.
sa Mindanao guys. Aray ko, ang dulas. Ayan guys, ang daming ano, ang daming tinuon. Yung mga wild fruit. Ito ng daanan ng balsa ng kalabaw. Oops. Saglit. <laughs> Hindi ko maano. Ala! Hindi na matangtang. Hindi na matanggal yung tinil. Ayun. Tanggal. Buang. <laughs> Lumubog yung chinilas ko. Ang Chinese bamboo.
Ito ah. Pagka
Salatan pa.
Ang bilis nilang maglakad. Ang hirap maglakad, sobrang dulas. Parang pakiramdam ko mapipigtal yung aking tsinelas. Ayan, malapit kami sa ilog. Suba na ba na nang?
Ala mak mak.
Tanaw sa naabay dabong.
Lupa. Amang gikan.
Ayan, kulay ano, kulay brown yung ano, lupa.
Mayroon clay.
Oops, kasalang kaya ang tsinelas dumikit na naman.
Ang dami.
Wow. Ang dami tinaon.
Ang dami.
<laughs>
Alis mo si mama. Uy, nao. Meron. Mama, hinog mo.
Oh, naabis, naabis.
Ayan, nanguha kami ng pinuon.
Mama, tubol-tubol. Na.
Sing, unsay ngayan sa pinuon sa kuan?
Tagalog?
Tagalog.
Wa man hindi. Wala naman to doon sa ano.
Well, wala dito no?
Wala to doon sa Batangas.
Yan no.
Ayan guys, oh, hinog na siya. Kulay black na yung ano, kaya hinog na.
No. Masarap yan, da pa bis.
Ayan, oh, ang ganda ng kulay niya, red.
Kanang red, kay gana. Oh, red. Naadra ka kaya kuya kay.
Pa.
Hilaw lagi. Lami na. Hamak.
Ito guys, yung exotic fruit. Sa Mindanao lang matatagpuan.
Ano mo tubig na na.
Wala to sa ibang lugar, sa Maynila wala to, hindi niyo makikita. Wala kayo makikita ng ganito.
Sabi magdala daw ako ng ano, ng ganitong pananim. Pwede ba nang? <laughs>
Oh, pwede mabuhi masiguro ni dito. Tanom ni dito.
Ayan na siya, oh. Hugasan namin dun sa ilog.
Tanaw da anak sa napay da mga hinog na. Basta kog suot na kabasing na ihayas na.
Huhugasin na naihayas na.
Marami oh.
Ito ba?
Ayan, mga hilaw pa. Si nanay pala nang marami na palang nagamot ng nakagat ng ahas, ano?
Oo. Katulaman na sa dito sa Indio katong day namatay na waya to niya natambal kay murag nahadlok pa to siya ba.
Bag.
Yung ano, yung isa daw na kinagat ng ahas na yung babae.
Oo.
Na ang laki daw ng ahas.
Katong dito sa ngahas dito sa kuan ba?
Nasa ano daw sa may hugasan ng hugasan, naghugas at nagkatay ata sila ng manok, tapos ang ahas pala nandoon sa ilalim ng hugasan, hindi nakita.
Ay, dragdagan mo.
Nakagat yung paa.
Kaya, wala
Ang pagdabong.
Pero buhay pa yun hanggang ngayon, nang?
mag-layout din.
Ha?
Buhay pa yun hanggang ngayon?
Patay na ba? Patay na.
Ma! Darera na mo, ibili ng kanilas.
Oh, diya na kay mabalik na ta diya na.
Pero nabuhay to nang katong natambalan ni nanay.
Oh, sila kay gitambal na ng nanay. Paakan man na. Wala, ang hirap.
Ayun guys.
Sakay, mga hayop diri asam.
Pinag-uusapan namin guys yung ginagamot ng aking nanay na nakagat ng ahas.
Kuwan, itong ato iro. Sino?
Eh, awa ng Diyos eh, buhay naman. Lima na ata yung nakagat ng ahas na dinala.
Baguhan, ma?
Wala na, walang ano.
Di ba nang kanang kuan man na?
Bamboo shoot.
Kanang, ang uban na may ilaw.
Oh, waya ni siya.
O yan eh.
Balik ta, kita dito sa agi.
O yung mga inaapakan nyo, tingnan nyo ha. Baka may ano, may ahas, hindi natin makikita.
Nadre, minuy ma. Minuy mo. Ah, na, bagyo, bagyo.
Tingnan mo yung aking pamangkin tsaka aking kapatid. Aray ko, ang hirap, ang dulas kasi ng tsinelas ko. Dito guys sa amin, marami kang makakaing prutas or makukuhang mga gulay, kaso mahirap lang kumita dito ng pera.
Sino pabulong kuan? Man.
Kasi ang unang pinagkakakitaan dito guys ay kupra. Tsaka yung palay. Ngayon nadaanan sila ng bagyo. Halos yung mga niyog na ano, naputol. Kaya lalong mahirap ngayon kumita ng pera dito sa Mindanao.
Kuan?
Palusong kami guys, parang pakiramdam ko pala punta kami sa ilog.
Adili. Kurban.
Pakinig ko yung lagaslas ng ilog.
Uling kulor. Mga no kag suba kay maglikuan mag tiil.
Ayun yung mga puno ng exotic fruit na pinoon. Ang ganda ng kulay niya, kulay red pag siya ay hilaw.
Hindi suba.
Pero pag hinog na siya, yan na siya kulay black.
Hindi suba kay sa bagan sa to.
Hindi ko na kaya magtsinilas eh. Tinanggal ko na yung aking tsinilas. Nagpapaano lang ako. Sobrang putik. Palusong. Tingnan mo, ang bilis nilang nakalusong.
Nanay, paghinay mo diha kanay alimatok diha.
Nay alimatok ng?
Nabal. Nasa kana nasa pa diha na alimatok. Nagsarap.
Yan, may ano do, may alimatok.
Meron ng ano oh, bamboo shoot.
Ayun, may nakita ang ate ko ng
Nilra ko bak.
labong. Dabong guys kung tawagin yan dito.
Sa English, bamboo shoot, tinatawag na bamboo shoot.
Bamboo. May
Yan po ang hanap buhay dito pag kasi wala nang makupra, kaya yan ang isang pinagkakakitaan. Mangunguha <laughs> ng labong. Kaya may tsura ko para ng kalabaw.
Bali sa atin mo mahugas ito sa pa.
Dali lang.
Ah, sa
bating alam ako.
Dalian. Madami daw kasi ditong alimatok kaya ayaw ng mga bata sumama sa akin dito sa ilog.
Ay, tama. Wala ang bamboo.
Kasi nga may alimatok.
Gal.
Maano kasi napasok sa
Kuya.
mga gay ng tainga, ganun.
Ayun. Bamboo.
Bilisan na lang natin. Ayan guys.
Mama. Ayan. Yay.
Ayan. Dali.
Wow.
Yung pinuon kailangan hugasan.
Basta na na. Unsa man ni piki? Musik
Ano? Papunta yun doon guys. Ay, maraming puno dito na saging guys na maraming buto. Yung ilog. Yung sapa.
Tarong ka
May kagang dito. May naikagang diri nang.
Ambot og naabay kagang. Ambot og naabay kagang.
Napakasukal ng ano.
Oh, bangko.
Nakakatakot dito guys kasi meron silang sinasabi dito na banakon. Yung ahas na nanghahabol daw. Kaya nakakatakot din sumuot sa gubat.
Tabi, tabi ako.
Tabi-tabi po, makikiraan lang po.
Tabi, tabi ako. Tabi, tabi ako. Tabi.
Paagi hami, moagi rami, ayaw maghilabti. Sabi ko guys, makikiraan lang po kami. At kayo ay hindi namin nakikita.
Lawak man yan, no? Ano, nagtinis yun. Ay, tinis na ko. Bantay, pag tumatilbi, basta may alimatok ng kamang.
Tawid kami ng sapa guys.
Ito ba ito? Ano na? Ayan. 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 Para dito sa sala. Pagdali. Nanay.
May nakita kami ng ano.
Look, ng face. Pangdabo.
Ayan.
Aray!
Ayan po guys, magagawa po kami ng aming gusutan.
Nakakasawa.
Do, sige na.
Ano sabi? Isa, isa.
Nakakatakot yung ano.
Gaid.
Ayun na lang po na lang.
Si mama ra ba kay
So ayan po guys, sobrang hirap po kumita ng pera. Tingnan mo yung aming sinusuot para lang magkapera.
Ayan.
Ang tarik ng ano daan. Tingnan nyo yung inaapakan nyo ha, baka may ahas. Ayan guys, medyo malayo na yung aming naikot.
Balik ano mo?
Akit ako dito guys, may nakita kasi akong halaman. Tabi po. Malaki ng walang maliit. Ito guys, oh. Malaki. Wala siyang anak. May nakita kaming wild orchids guys, kaso sobrang laki niya. So ayun po guys, ako'y magpapaalam muna po sa inyo at puputulin ko muna po yung aking video at medyo mahaba na po. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong suporta at sa walang sawang panonood po sa aking mga ina-upload na video. Bye bye po. See you by next upload. God bless po sa ating lahat.